Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color red at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang red at gold ay simbolo ng lakas at tagumpay, nagbibigay ng tapang upang ipaglaban ang iyong mga mithiin at tiwala upang magtagumpay. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number seven, number nineteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng enerhiya para sa mabilis na pagkilos at mas mataas na pagkakataon ng tagumpay. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color green at color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang green at brown ay nagpapahiwatig ng kasaganaan at katatagan, na makatutulong sa iyo na mapanatili ang seguridad sa buhay at relasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number thirty, number twelve, number twenty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse at pagkakaroon ng suporta mula sa mga taong mapagkakatiwalaan. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at silver ay sagisag ng talino at pagkamalikhain, na magbibigay ng masiglang ideya at magandang komunikasyon sa paligid. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number four, number eighteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng swerte sa mga bagong proyekto at ugnayan. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay color white at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang white at pink ay kumakatawan sa kadalisayan at pagmamahal, nagbibigay ng kalmado at mas maayos na damdamin sa kabila ng mga pagsubok. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number twenty, number fifteen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbubukas ng oportunidad sa mas malalim na koneksyon at paghilom ng emosyon.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay ay color orange at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at gold ay sagisag ng kalakasan at karangalan, nagbibigay ng inspirasyon upang ipakita ang iyong tunay na kakayahan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number twenty-seven, number ten, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng pagkilala at posibilidad ng bagong oportunidad. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color brown at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at blue ay nagpapakita ng pagiging praktikal at malinaw na pag-iisip, na makatutulong sa paggawa ng matalinong pasya. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number eight, number seventeen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng direksyon at matatag na pundasyon sa iyong plano. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color purple at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang purple at white ay simbolo ng karunungan at kalinisan ng intensyon, nagbibigay ng inspirasyon upang mapanatili ang balanse sa relasyon at trabaho. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number five, number fourteen, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa pakikipagtulungan at mas maayos na komunikasyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black at red ay sumasagisag sa tapang at kapangyarihan, nagbibigay ng kakayahan upang manatiling matatag sa kabila ng mga hamon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number eleven, number twenty-nine, number twenty-six. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng proteksyon at dagdag na lakas ng loob. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at green ay kumakatawan sa kalayaan at pag-unlad, na magbibigay ng mas masayang pananaw sa buhay.
Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number nine, number eighteen, number thirty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa paglalakbay at pag-abot ng personal na ambisyon. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color gray at color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at brown ay nagpapakita ng disiplina at katatagan, nagbibigay ng lakas upang ipagpatuloy ang mga plano ng walang pag-aalinlangan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number seven, number sixteen, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kasiguruhan at pagkakamit ng matagal ng pangarap. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay color blue at color violet. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at violet ay sagisag ng inspirasyon at pagkamalikhain, na magbibigay sa iyo ng kakaibang ideya at pananaw sa buhay. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number thirty-one, number fifteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa bagong karanasan at koneksyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay color green at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang green at white ay nagpapahiwatig ng paghilom at kaliwanagan ng isip, na magbibigay ng kapayapaan at sigla sa iyong araw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number four, number thirteen, number nineteen. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng panibagong simula at protection mula sa hindi kanais-nais na sitwasyon.